What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Katawan to. Pag umaga sobrang inaantok.
Hmm.
Pag gabi na di na makatulog. Hayop na body clock to pang U S.
<laughs> Ibang bansa. <laughs> Pa. Yan, performance skills. Parang isdang nangingisay lang yun. <laughs> Magpapakitiring daw si nanay. Binigyan siya ng bulaklak. Aba! Sana all. Kaya kilig ni nanay.
Ayaw kunin. Ayaw kunin. Ay, hindi naman sa'yo yan eh.
<laughs> Hiniram lang pala.
Ano yun, ma'am? Wala naman kami, ha? Pinapabigay doon ni Chef. Bakit anong kala niya sa amin mahirap? Ha? Hindi nakakabili?
Anong buhok?
Ayan na, nasa ano, chicken. There's hair in the chicken. What the freak?
Hey.
There's hair in the chicken. Arte-arte, tanggalin mo yung buhok. Ang arte-arte mo.
Kahit ako, ayoko kainin yun.
Love, oh. Binilihan ko na yung sarili ko ng flowers. five hundred lang akin na bayaran mo ko.
Advance mag-isip ah.
Thank you so much.
Siya na mismo nagdesisyon para sa sarili niya.
Uy, Kinikilig ako. Baka doblehin mo pa. one thousand na.
Ay, natuwa si Idol.
Bili na tatlo oh, para sa kabit. Number one, number two.
Ba, buti pa si nanay. Naalala yung mga kabit. Uy, bakit? May pa-holding hands. Parang ngayon lang kayo nagkakilala eh. Bilis naman ni kuya. Uy! Ano meron? Ah.
Uy, uy, sana all.
Bah! Bilis naman. May anting-anting sa idol ah.
Happy Valentine's.
Thank you.
Bayaran mo muna ni.
Tangin.
At least naalala niyo, bigyan ka.
Pati ata yung isda, nagulat eh. Oh. Hindi na, hindi na gumalaw.
Ma'am, busy ka po?
Ano yun ah?
May tatanong po ako. Pwede po bang ninety-five na lang grade ko?
Bah, ninety-five. Buot-buot.
Ay, nalaglag. No, oh, si ma'am. Nasaan yun? Hindi nakita mo si ma'am?
Hindi.
Nasaan?
Hindi ko alam.
<laughs> Iniwasan nata yung gusto mong grade, idol.
Ito ba yung impyerno?
Ha?
Okay. So ito daw yung Kalye Impyerno.
Paano yung impyerno yan? Hmm. Dito naman yung larong to eh. Nako! Lagot. <laughs> Yan ang naging resulta. <laughs> Mali na palo eh. Oh! Talaga naman si Kuya. Ah, yung mga gangsta na datingan eh. Yung mga romantiko. <laughs> Tattoo pa lang. Alams na. Aba, talaga naman si Idol.
Sana all.
Sana all. <laughs> Ganda ni nanay ano.
Hindi totoo yan.
Halatang mahal na mahal nila ang isa't isa. Sa mga ngiti pa lang eh, alam mo na talaga. Uh, batid mo yung totoong pagmamahal nila. Ah, okay. Pogi at maganda naman. Maiwan mo muna pagkamaritis mo sa bahay. Please lang. <laughs> Mukhang kahit saan talaga dala-dala ni nanay yan. Pagkamaritis niya.
Miss, nagbabalot ka ng regalo para sa February fourteen?
Opo, sir.
Sige, sige. Pabila ko kondom, dalawa.
Babalutin ko pa ba?
Ay, wag na yan yung pambalot ng regalo ko. <laughs>
Kaya hindi na kailangan balutin. <laughs> Pa, talagang, ano pa? May pa I love you man pa. Kailangan pa sa loobo ah. Eh, eh, yun lang. Eh, eh. Galing pala sa nakaw.
Kuya! Kuya! Oh, ano-ano naman itong binigay mo na sapatos sa akin? Bakit? Paano ko masuot yan? Baliktad! Oh, alam mo magaganon ako.
Yung reaction ni Kuya.
Ano, isa lang kayo, te? Ni... Nilaga lang!
Hanggar yan. Sarap niyan.
Tatatlo kami dito eh. Oh. <laughs> Solo mo na.
Ate, ano ulam? Nilaga!
<laughs> Nilaga.
Ama kasi ng pila kay Nenep eh.
Daming cheese ano?
Maliliit na lang.
Bakit? Ma'am, Charlene po pangalan niyo ba? Ma'am, pakibigay po sa
Wow! Sana all. Papabigay.
Oh my God! Akala ko, Akala ko sisitayin na lang.
Sino kaya?
Ay, ay, bakit may ganito?
Uy, bakit lahat sila meron?
Ano sobra? Alam kuya, thank you.
Oh. Galing naman ang nagbigay niya.
Akala ko sisitay mo na naman kami.
Yung ang mahal ng binayad niya, tas wala kang ganang kumain. Diretso sa bag eh. Doon na lang sa bahay kakainin. Pag nagutom na. Eh, Sabsabot. Tawag sa amin yan. Ito naman. <laughs> Lampaso. <laughs> Ah, ito ang ano, tinatawag na kutab. Klaseng gupit.
Model piye iki? Uppercut. Uppercut.
Uppercut.
First aid pa rin tayo?
First aid ka dyan.
Ano yan? Bikat. Ah, first aid.
Ay, nako.
First aid yan, kasi na bikat.
Hindi na siguro maulit magpagupit dyan, ano, pag ganyan lang gupit.
Maganda yan, sa mukhang ano, mukhang talong.
Fade, fade, naging pinya.
Ito, medyo maangas pa. Oh.
Hindi ko gusto
Ba- bagay niya naman eh.
Pinya.
Sige, kalbo na lang. Nasimulan mo na eh. Kawawa man si Mister Sibuyas ng ulam. Kaya talaga mga misis, ano, pag nakita yung mga yung mister nilang walang ulam, bibigyan talaga yan. Uy. <laughs> Kala barbecue. Sibuyas pa rin pala. Ah, sweet naman ni Idol. Ba, may kinakain nila. Oreo. Sarap nga naman. Talaga yan. Medyo matamis nga lang. Yung palaman lang pala ang kinukuha niya. <laughs> Ah.